Bumili ako ng miswa.
Oh. Nilagyan mo to na ano, toyo, ibang timpla.
Sabi niya, mm, mm, mm.
Ah, ano sabi?
Sabi niya, laging sarado yung kabila, yung anak mo.
Oh.
Sabi ko, ay, kasi naibenta na yun eh. Sabi ko ganun. Pero nagbubukas kami tuwing hapon.
Gabi.
Sa, hapon na kami nagbubukas. Sabi niya. Tapos sabi niya, eh kasi maano yun eh, pag bumibili yun sa akin, tatlong libo, kulang-kulang, sabi niya kulang-kulang tatlong libo, hindi, hindi daw bababa sa dal- tatlong libo.
Yung ganun ba, yung may tingga ba yun sinasabi mo?
Mm-mm.
Yung may miswa?
Mm.
Oh.
Kasi sabi niya, hindi bababa sa tatlong libo. Tapos, wala daw B O na sinusuli. Lahat yun pagbalik ko, lahat yun sold out. Sabi niya, malakas yung tindahan niya, sabi niya.
Kabot. Mm.
Kasi magaling siya makipag-usap sa tao, hindi siya ano, hindi kagaya nung sa bungad, mga estrikta. <laughs> Natawa nga ako.
Sino stricta sinasabi niya sa likod pa dahil?
Eh, oh, hindi ko alam. Basta sinabi niya, yung nasa bungad, mga estrikta. Hindi ko alam kung sino, hindi na ako nagtanong kung ano yung, sino yung nasa bungad na sinasabi niya. Sabi ka, sayang naman, sabi niya. Eh, ano eh, hindi na niya ma, ma, mabuksan eh, sabi ko gano'n.
Pagod na.
Sa, parang napagod na rin, sabi ko, kasi naboring kasi siya na lang mag-isa.
Sarap.
Kaya nagpahinga muna siya, bininta niya na yung tindahan.
<laughs> Na boring.
<laughs> Naboring.
Kakaibang boring.
Naboring talaga siya.
<laughs> Dati nga, binibili pa yun sa manggahan. Buti nga may naglalako na eh.
Kaya nga,
Alam ko na video ko yung ano nun eh.
hmm?
Na-video ko yun siya eh. Yung may laylay ma.
Sabi ko, oh yun, Laylay, bangos, ganun.
May laylay bangos. Mm.
Kasi sabi niya, pag bumibili ka daw, ano, hindi daw bababa sa tatlong libo. Sabi ko, marami yan pag bumili, lalo na yung mga chichirya.
Sabi ko nun kay Barilo, ano. Ay, wait, may tumatawag.